Good morning. Today is Sunday. It's March 17. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. Isang hingahan lang yun. Okay, anyways. Una, kailangan diagnose ng doctor. Ito yung mga videos ko ay para sa mga tao na diagnosed with anxiety or any mental disorder. Okay? Yun yung target ko sa video. Kung nagsa-self-diagnose ka, hindi ka muna welcome dito. Okay? Sorry. Hindi, welcome ka na rin kasi parang nagkakaroon ka ng idea kung anong dapat mong <laughs> gawin. Sorry. Okay? Okay, anyways, meron akong good news sa inyo. Okay? Lalo na't alam ko may mga nababasa kayo na yung stress, masama sa katawan, etc. Magkakasakit kayo, etc. Okay? So, may study na totoo, no, na yung stress ay nakakababa ng immune system, pag sa pangmatagalan, pwede tayo magkasakit. Pero may good news ako sa inyo. May good news ako sa inyo. Okay? Ako naniniwala pa rin kasi ako sa Diyos, eh, no? Naniniwala ako sa Diyos. Siyempre science. Science at Diyos, may kinalaman yan. Hindi yan magkalaban, no? Kasi si God ang gumawa ng lahat, eh. So alam niya yung design niya, no? Yun yung paniniwala ko. That's my belief, okay? At also, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang mga religious belief, no? Lalo na sa, ayoko pumasok sa ano, no, sa religion, pero ibabase ko na lang sa akin, no? Yung sila Jesus Christ, even sila Gautama Buddha, sila sino to, si sa Muslim, Muhammad Ali, nasa isip ko si ano yun, di ba? Boxing, si Muhammad. Muhammad ba? Oh, sorry, kagising ko lang. Okay, pasensya na muna. Okay? So, historical sila. Okay, historical. Ibig sabihin, parte sila ng history. So, kung saan sila pinanganak, saan sila namatay, may history tayo. So, hindi siya kathang isip. Gets? In fact, yung iba, sila gumawa nung relihiyon nila, no? Kaya nabuhay yung mga relihiyon. So, their history. Kasi baka iniisip ninyo yung hindi ka naniniwala sa religion, gano'n. Pero then again, gusto ko lang remind to everybody na history. Merong Jerusalem na lugar, merong Golgotha, may gano'n. In fact, yung sa Muslim, sa pamilya sila ni Sino ba yung ano, yung naanakan na tapos pinaalis siya, tapos nandun sila sa desert, walang tubig, yung anak niya mamamatay pero may angel na pumasok doon. So sila yung lineage ng Muslim, okay? So yun, no? Yun, nagsabi ko lang kasi sabi ko nga naniwala ako sa Diyos, no? Talking about death kasi, yung kakasakit ka. So ako naniniwala ako na si God lang nakakaalam kung kailan tayo mamamatay, no? Pwede tayo mamatay ng bata, pwede tayo mamatay ng matanda. Si God lang. Lahat namamatay. Lahat, walang taong hindi namamatay except for yung sinabi sa Bible, no, na kasama yung katawan nila umakyat sa langit, no? Sa Bible din naman 'yon. So anyways, basically lahat namamatay. In fact, si Jesus Christ namatay pero nabuhay ulit siya after 3 months. So just to prove how powerful our God is, no? Na omnipotent siya, ever powerful siya, no? So ngayon, kasi may mga tao takot sa death eh. So ito yung discussion na yon. Kung ang worry ninyo, halimbawa, yung maiiwanan ninyo sa buhay, tanggalin na natin yung pag-alala kasi lahat naman nagsusurvive. Kasi kami, kahit ako eh. Tatay ko namatay, 8 months lang ako. Pero ayos naman kami lahat magkakapatid, 6 pa kami. So hindi porkit namatay yung tatay ko, namatay kami lahat ng magkakapatid at naiwan niyang pamilya. Buhay kami, maayos naman ang mga buhay namin, kahit papano, no? We are blessed para, kaya ako sinasabi, para mawala na yung mga worries ninyo na ang mga tao nagmo-move on, no? Kahit wala ka, eh mabubuhay ang mga taong naiwan mo. Okay? So, nothing to worry about. Ngayon, yung wanting to live forever, that's a different story. Wala pong taong ganun. Okay? Ako, iniisip ko, bata o matanda, pag namatay ka, ang sarap kaya na pupuntahan mo, lalo na kung nasa langit ka. Paradise kaya yun. Iniisip ko, walang katumbas, no? Yung buhay natin sa lupa kumpara sa langit. So, kung ako, eh ba't di ko pa madaliin? Siyempre, hindi mo naman kukunin yung sarili mong buhay, di ba? The point is, habang nandito ka, enjoy, enjoy lang yung life. At kapag oras mo na, then you get to enjoy more of your life as a soul, as a spirit. Kapag nandun ka na sa paraiso, that's why it's called paraiso. Walang sakit, walang problema, hindi mainit, wala kang problemahin gutom, uhaw, wala. So ano magiging problema mo? Hindi ka rin maiinggit kasi wala namang pagkain doon, wala namang material thing. So wala kang dapat kainggitan. So imagine mo na ang sarap lang ng buhay na masaya, no? Na ganon. Okay?
So, yun, no, yun yung sa death. Pero ito yung pinaka-good news ko. Ito yung pinaka-good news ko talaga. So, sinasabi nila, may study na ang stress, pangmatagalan, nagkakasakit yung tao, syempre hindi nakakatulog, yung immune system bumababa. Pero guys, ito na yung good news. Pero kung, okay, ito ha, kung ang stress ay vino-view mo siya o ang perspective mo ng stress ay something positive. Halimbawa, kaya ako masa-stress, it's because nire-ready ng katawan ko yung performance ko, yung pagiging magaling ko. Kaya ako nasa-stress kasi kakailanganin ko ito para sa exam na kukunin ko. Kaya ako nasa-stress kasi akala ng katawan ko ay nasa danger lang. Okay? So kapag positive daw yung view mo on stress, at research din ito, <coughs> mas mahaba pa yung buhay kaysa dun sa taong walang anxiety disorder at all. No? Kasi sinasabi nila, oh, may sunog, ang laki. Oh, kasi nga sinasabi nila ang stress nakamamatay. Pero kapag view mo siya na it's part of life and positive yung tingin mo sa kanya, na kailangan mo siya para sa day-to-day living mo, no? At yun yung magtutulak sa'yo para maging magaling ka, para makagtrabaho ka ng maayos, para mag-aral ka sa exam, para to protect your family, na positive. Then, sabi sa study, mas mahaba pa daw yung buhay na yon nung taong yon kaysa dun sa taong walang disorder o walang anxiety. Pero wala man taong walang anxiety. Tandaan nyo ha, even anxiety, lahat yan meron. Hindi ka tao pag wala kang anxiety. You get me? Okay? I hope yung idea na yon, no, will help you maalis yung takot sa stress o dun sa symptoms natin, no? Kasi parte lang, kasama lang sa katawan natin yan, no? Kasama lang sa katawan natin yan. Nothing to worry about. Okay? Better kung, ito ha, tandaan ninyo, basic to, libre. Okay? Libre. Dapat, lalo na yung mga tao may anxiety disorder, kapag hindi nyo pa ginagawa to ngayon, then medyo malayo pa kayo sa recovery at sa management. Dapat po, number one, meron kayong puso na grateful. Okay? Grateful. Ibig sabihin, maghanap ka ng mga bagay-bagay na dapat mong pasalamatan. Kasi kapag grateful ka, hindi pumapasok ang anxiety. Okay? Science yun. Science po yun. Isipin mo ha, Lord, nagpapasalamat ako kasi I get to help people. Gaya nito sa YouTube ko, kahit nagkaroon ako ng anxiety disorder dati, yung anxiety disorder ko pala na yun ay Tulong ko. Kaya pala ako nagkaroon ng ganon para gamitin mo akong vessel or instrumento mo para matulungan natin yung ibang mga taong dumadaan sa anxiety disorder. So maraming maraming salamat po. So ganun ang gratefulness. So ngayon, kung ganun yung pag-iisip mo at totoo siya sa loob mo, hindi pumapasok yung hala mamatay ka, hala, walang ganun. Kasi tandaan ninyo, at a time, isang beses lang ang utak natin, no? Hindi niya kaya mag-isip ng, sasabihin ko sa'yo, sige, sabay mo, ano yung recipe ng menudo, ano yung recipe ng sinigang? Hindi mo kayang isipin yun ng dalawa. Iisipin mo muna yung sinigang o yung menudo. Hindi siya pwedeng sabay, okay? So, laging iisipin mo muna yung sinigang o yung menudo. So, hindi siya pwedeng magsabay, okay? Kaya kung grateful ka, that's number one, every day, kahit ano pa yan, the fact na kahit miserable ka ngayon, the fact na buhay ka sa araw-araw, andyan yung pamilya mo, kumakain ka, meron kang bubong sa ulo mo, <laughs> bubong sa ulo mo, bubong na basta, nag-gets nyo yung punto ko, meron kang bubong, okay? Pasalamat na yun. Okay? Ako nga minsan sabi ko, imagine mo ha, hindi lahat na may sasakyan. Oh, ako may sasakyan ako. So, Lord, thank you. Pero kasi minsan nakakalimutan mo yun. Nakakalimutan mo pasalamat na yung iba walang ganun. Pero ikaw meron. Diba? So, halimbawa, nakakain ka ng 3 times a day. Yung ibang tao, hindi. Namamalimos pa sila talaga. Okay? May iba na grabe, may mahal sa buhay na may sakit. Wala silang pangtustos. Pero ikaw, ayos ka naman. So, ang dami-daming bagay na pwede nating pasalamatan, no? If you have that gratefulness heart, then papunta ka na sa recovery. Next. Ay, una, teka lang. Ano ba talaga yung recovery muna? Pagka, yun nga, ang dami nagtatanong sa akin. Para malaman kung recovered ka na. Then, ang difference is that hindi ka preoccupied ng anxiety. Kaya mo ang dumaan ang ilang oras o ang araw na wala kang anxiety, na hindi ka natatakot sa symptoms mo. So yun, recovered ka na. Kasi ang tao may anxiety disorder, talagang everyday, talagang ganon, no? At nahirapan sila mag-function sa life. Pero yung iba naman, talagang high functional, kahit may anxiety sila, kaya nila. Kasi pag busy sila, nagtatrabaho sila, nawawala sa isip nila yung anxiety, kaya wala silang anxiety. Nagigets nyo? Kasi tandaan niyo, sa utak lahat yon. Okay? So number one, gratefulness. Libre yan, walang bayad yan. Okay? I also, by the way, no, talking about bayad, guys, ang pinaka-importante po ay ang ating pag-iisip, yung mental health natin.
Kung kaya nyo mag-ipon, no? Yung iba nga sa inyo, nagsasabi lang na mahal eh, no? May iba nga libre, sa Mandaluyong libre po doon, ipipila lang kayo, no? So hindi totoo yung sinasabi nyo mahal magpa-therapy, no? Importante yun. Mas importante yun kaysa bumili ka ng bagong sapatos or bagong bag or bumili ng milk tea, no? Mas importante ang mental health. Kaya huwag mong pagdamutan yung sarili mo. Halimbawa ako, gusto niyo kausapin, o di paghandaan ninyo, hindi man ako mahal, no? The point is, kasi ako tulong, okay? Tulong. Didepende yan sa kakayanan mo. Kasi parang it's more of donation eh. Hindi ako namimilit, hindi ako magsasabi sa'yo ng presyo. Ikaw magsasabi ng presyo mo. Pero wag naman yung tipong ikaw nagsabi ng presyo mo, mas mahal pa yung presyo ng isang kilo ng baka. Kakaya naman, <laughs> diba? Siyempre nag-aral <laughs> din naman ako. Pasensya na ha. Pero dun sa mga talagang walang-wala, estudyante, eh kaya ko naman magbigay na libre. Okay? Ganun naman ginagawa ko. Alam ng ibang tao dyan. Oh, sige, no? So alam niyo na ibig sabihin ng recovery. Next, importante ang araw. Yung araw. Kailangan po natatamaan kayo ng araw sa araw-araw. Kaya pinakamaganda, sabay nyo na, dalawa yan, araw tsaka exercise. So mas maganda, mag-exercise kayo na may araw para dalawa na yung two birds na in one stone. May araw ka na, nag-exercise ka pa. Yung exercise mo, hindi kailangan malala. No? Okay na yung maglakad tayo, 30 minutes. Okay, 30 minutes na lakad, brisk walking. Yung medyo patibukin nyo yung puso nyo, hindi pwede yung parang relax pa rin. Okay? Tapos, ano pa? Gratefulness, exercise, sun, tulog. Importante ang tulog. Ngayon, kung hirap kayong makatulog, maraming ways para makatulog. So, nagawa ko na sa video ko yan. Kung gusto nyo kausapin, magpa-schedule din kayo sa akin. Tutulungan ko kayo. Okay? Tulog, ano pa? Iwas sa mga processed food. Okay? Kasi inflamed yung katawan natin pag processed food yung kinakain natin. Pag inflamed ka, ibig sabihin, parang hindi maganda yung pakiramdam ng katawan. Eh kapag hindi tayo maganda yung nararamdaman natin sa katawan natin, nagpapanik tayo. Eh ayaw natin yon. Kaya dapat gulay, prutas, no, yung kakainin natin. Gulay, prutas, isda, meat, okay yan. Huwag yung mga noodles. Huwag yung mga energy drink, bawal yan. Yung mga process, bawal. Okay? Bawal na bawal. Kasi kapag you don't feel good sa katawan mo, then nagtitrigger siya ng anxiety. Ano pa?
Ah, okay. Community, no? Community. Importante na pinapaligiran mo yung sarili mo ng mga tao, no? Para na-express mo yung sarili mo, support system, ika nga, importante yon. Pero kadalasan kasi sa may mga anxiety disorder, lumalayo sila sa tao eh. Okay? Huwag niyong gawin yon. Kailangan palibutan yung sarili niyo ng mga tao. Lagi kayo dapat nasa tao. At may research na nagpapahaba ng buhay ng tao ay community. Halimbawa, mag-serve ka sa church, mag-volunteer ka somewhere na pwede ka makatulong sa mga kapwa mo. Isa yan sa mga pwede mong gawin. Okay? May nakita ko mga followers ko, meron na silang YouTube ngayon. That's good, no? Kasi siguro na feeling, well, gaya nito, ginagaya nila, na-inspire sila. And if they think na makakatulong sila sa kapwa, then that's good also. Okay? Pero ha guys, ingat lang sa mga information ninyo ha, mga sinishare ninyo, kailangan talagang alam na alam niyo yun, sigurado kayo. Okay? So ingat lang po tayo sa mga sinishare natin. Kailangan talagang scientific. What else? So I think that's it for now. Yun lang gusto kong sabihin, ang take away ninyo is that kahit stress out kayo, basta positive, no? Yung tingin ninyo sa stress na yun na tanggap nyo siya na, kaya ako nagkakaganito kasi magpa-present ako, magpa-perform ako, etc., etc. Okay? So with that, maraming salamat. Bye! Thanks!